Abdominal aneurysm ang sanhi ng pagpanaw ni Department of Agriculture Undersecretary at former Ilocos Sur Governor Deogracias Victor Savellano, ang asawa ng multi-awarded actress na si Dina Bonnevie.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Dina Bonnevie nagsalita na tungkol sa biglaang pagpanaw ng kanyang asawa na si Deogracias Victor Savellano. Kinumpirma ni Dina ang pagpanaw ng kanyang mister sa G C host at talent manager na si Boy Abunda. Nagkaroon ng pagkakataon ang dalawa na mag-usap sa telepono ilang minuto bago nag-umpisa ang live telecast ng programa ni Boy sa G T pito, ang sa Fast Talk with Boy Abunda. Pagbabahagi ni Boy, bago po nagsimula ang ating palabas, nakausap po natin si Miss Dina Bonnevie at tayo ay nakiramay. On behalf of the men and women of Fast Talk, kami ay taos-pusong nakikiramay sa pamilya ni E at Dina. We will be praying for her, we will be praying for your well-being. Dagdag pa ng D C host, sabi nga po ni Dina, si Si po succumbed to abdominal aneurysm. Naglabas na rin ng mensahe ng pamamaalam ang bunsong anak ni Savellano na si Marie Savellano Ocampo, na manugang ng dating aktres na si Princess Revilla. Sa pamamagitan ng Facebook, nagpost si Marie ng ilang larawang kuha mula sa kanyang kasal kung saan makikita ang maligayang mukha ng ama. Kabilang din dito ang kuha kung saan isinasayaw siya ng ama. Mensahe ni Marie para sa pumanaw na ama. Keep smiling up there, Papa. You will always be in my heart. I miss you so much and love you endlessly. Let's dance again someday in heaven.